Wow, ang daming isda dito, guys.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun.
Sige pagkatuloy siya.
Ang daming isda, oh.
Ala, sige pagkataptal.
Oh, wow, ang laki nun, oh.
Meron pa isa.
Ayun, nakuha nila. Ang laki.
Gaw mo na ka pa.
Oh.
Yaw gaw mo, pi. Yaw gaw mo.
Ang laki.
Oh, ay golden kanya yun.
Wow.
Ay. Ano talain niya ka ba?
Ang laki ng nakuha niya, oh.
Ay, uwi, daga ko nga niya.
Andito kami ngayon sa Karayan, guys.
Meron pa yan. Hindi, eh, kwayari.
Mamimili kami ng golden.
Yang na na kwayari. Depende no kaya, dayari. Ilugan niya, iwatad da isyo.
Oh, ilo ganyan.
Ilugan niya. Ari, ari, ari.
Awang babalik tak matay na mapatunod dalam na ni.
Ay, matotolay eh.
Doon yung nakuha ko doon, may natay na yun.
Dandan kay.
Malipat na yun yung malaki yun.
Oo, oo. Sige ba, tatay, tari siya.
Doon mo nakuha yun.
Isa lang ba?
Sa may akasya. Yung dakal.
Ay, ano, ano, tatay.
Pinag...
Ayun, ganun ko batangan.
Ayun, may golden. Ganito kadali ang paghuli ng golden, guys. Look. Up. Up. Ayun na. Ang laki niya. Ang laki. Ayan. Sige, pasok ka.
Mapato yung danom niya dun to.
Pasok.
Doon.
Oo, kaya mo.
Ayun, nakuha.
Oh.
Uh-huh.
Ah, Rena, Datul.
Ganito Yun lang nakuha ang isda, oh. Oh.
Mas mali ganun.
Oh.
Ha?
Ma, ma,
Tulad ko pa kanya boss.
Ang dami.
ano ka na eh.
Ah,
Tres media ra kang ganun.
Yari olo na.
Mga buhay pa, oh.
Ito umma pa kaya ri eh.
Ay, golden.
Tangawe ka na.
Hindi ko niya ko takal na.
Oh, ipag na yun yari.
Ano pa yari ay gamas sagal ka.
Oo, tres media. Ay, dalsin na.
Oo.
Tres media yari.
Ay, ay, ay.
Ah, tumbam.
Eh, ko bite? Ako sa bakas.
Ay,
Oo, oo.
Oh, kaya ri.
kaliya.
Dari dua kali pa.
Ano ito ako? Doble mo bal. Kakaro na
Meron pa doon,
Oh, kaya na
kadang.
nabi pa yan.
Hmm. Awan par partya na balamang.
Laki ng golden.
Taiwan di dalam nandiyo. Ay, ay, ay.
Laka ko na.
Ang ganda dito mga huli, oh. Hawakan mo lang yung isda, oh. Ayan, oh. Ang daming tilapia. Ayun, oh. Lalaki na, oh. Sa gilid, oh, nag-ipon-ipon sila sa gilid. Ayan, oh. Ang dami. Oh. Ayan.
Ah,
Ang dami na nilang nahuli, oh. Ayan, oh.
Yesyo.
ay, matulay na.
Oh, sixty na pa yari lang yari.
Ayan, ayan.
Yan ay.
Bagwa mo na sa tentari sa
Bagwa mo, bi.
Yatong na mo? Bata mo na yari dua.
Bagwa mo na siya.
Ha?
Wow.
Bagwa mo na, uy, ah.
Bata mo na?
Ara.
Abre?
Oh, ano, kal.
Ha? Pamla re talo.
Yan ay.
Ito palagay na sidecar.
Ah.
Mm, laki.
Amo mi matukundek ka apam niyo.
Dapat may polo ano yung eh.
Ayan, nagpakyaw si Abo ng golden.
Nala ko na namin ba? Nala.
Ang laki, oh.
Talo ang barado rin.
Oh.
Yari lo, T V, lo, T V.
Ang naman bal. Pauwi na kami, guys. Nakabili na kami ng golden.
Ayan, namakyaw si Abo ng golden dito sa palaisdaan ni Abal. Dito sa pag-aari ni Abal. Ayan, naka-discount kami.
Ayo.
Ayan, dami oh.
Udah, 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 Mamag Magmanang.
Ang nila, kung ano tilapia nga.
Magkaro na tilapia. Oh.
Ang ina, padalawa. Ako, mabalik ka ka nga ko ah.
Sobrang init.
Meron yun.
Ang dami nilang mamili. Ayan, oh, ang dami oh.
Oh, ano pa ka? Ano?
Siguro magkaya magkabol. Yan
Tabi, tabi, tabi.
At ate, tilapia.
magkabol mo gini abal, ano.
Ah, sa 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 makabal na.
Ito, ito.
Na, na.
Na, nano ka mo lang, nano, nano ka mo lang, nano lang, ikuanan, nano lang.
Ba't di
Oh, maliit.
Oh, ini ay.
Dapat katari ka kadakal eh.
Oh. Oh.
Eh,
Di nanayaw eh, masingo. Ini na ating si kabeche. Tamo to, kwa to tanga.
Sige, makipaglaban ka dyan sa pagtanggal ng hasang.
hindi. Ano ko muna?
Tigas na.
Matigat.
<laughs> Taga. Ang lalaki ng golden. Pati, pati yung kaliskis niya, lalaki. Oo. Oh. My goodness. <laughs> Ang lalaki. Ay. <laughs> Diba? Kailangan lang gamitan ng plies. Ang lalaki ng kaliskis.
May pang ganito.
Ang bilis matanggal pag plies. Mas malalaki pa to sa kabibi na ano, nabibili sa palengke. Yung mga asisi. Oh, mas malalaki pa tong kaliskis niya. Ayan na si Paul. Kutsara, ang dami. Ipunin natin yung kaliskis. Pang design yan. Pang art. I-dry lang natin. <laughs>
Kain mo lang yung pag-anuan niya.
Linis time ng golden fish. Ang lahat. Dahil kay golden. Mm-hmm.
Ayan, ang akin na martilyo. Tulungan ko na magkatay si Manong Abbo.
Dali, dali, dali.
Sige.
Ah, martilyo.
Dahil hindi kayang hiwain, kailangan ng martilyo.
Op, op, op.
Ang tigas ng ang tinik niya.
Hintay nga, may kami.
Na kuryente.
Hmm, yeah, martilyo. Op, op. Hmm, yeah.
May naghanap sa'yo kaninang driver eh. Dumaan dyan.
Op. Sabi, doon pa ka.
Parang si Joper, yung taga Marana. Si Joe.
Hmm.
Tinanong niya si Paul kung saan ang punta eh, kasi maraming L T O daw.
Op, op, op.
Kaya pala ayaw mo akong paalisin eh. Magpukpok lang pala. Oh, sobrang liit na yan.
Hmm.
Okay. Ayan, niluluto na ni Mister yung golden fish. Pinaningo niya muna yan. Mamaya lalagyan ng sabaw para magiging sinigang. Andito yung sinigang mix. Ang bango. Ayan, syempre, may gulay na konti din. Lagyan natin para mas masarap. Chinese pechay.
Ito, makalag na lang. Ba't dyan, oh, pag-itim, boleh kami na. Buang mo na yun, ay kurang mo.
Kita ko na boy ko.
Okay, naluto na. Oh my. Yes. Oh.